Unang iginawad ng IPO, Intellectual Property Office, sa Tape Incorporated ng mga Jalosjos ang renewal ng Eat Bulaga trademark nitong nakaraang August 2023. Matapos ang 4 na buwan, eksaktong December 4, 2023, kinansila na ng IPO ang Eat Bulaga at EB trademark ng Tape Incorporated sa desisyong pinirmahan ni Attorney Josephine Alon, Adjudication Officer ng Bureau of Legal Affairs ng IPO. So kinatigan ng IPO ang petitioner na sina Tito, Vic and Joey dahil ang originator, creator o may likha ng nasabing trademark na Eat Bulaga ay ang Tito, Vic and Joey. Alam ng buong mundo yan. TVJ is Eat Bulaga, Eat Bulaga is TVJ. Effective na ba kaagad ito? Magagamit na ba ulit ng mga legit Dabarkads ang sikat na theme song ng show? Actually, pwede na, paglalahad ng abogado ng TVJ. Ngayong umaga ay magkakaroon ng press con ng TVJ at 10 a.m. at ipaliliwanag nila yung kanilang mga plano at yung iba pang mga detalye. Ngayong naibalik na sa totoong may-ari ang Eat Bulaga trademark, dapat hindi na gamitin pa ito ng kabilang istasyon ng taping ng mga Jalosjos sa GMA7. Dapat sundin nila ang desisyon pero mukhang aapila pa rin. Ang tigas talaga. At habang sila ay nakaapila, ay maaari pa nilang gamitin at hindi pa nila ito kaagad bitawan. Yan ang saad ni Attorney Buko, Legal Counsel ng TVJ. Pero kahapon ay naipost na rin ng TVJ social media kung saan ginamit na nila ang salitang Eat Bulaga. Ayon sa post, isang libot, isang tuwa, buong bansa, buong mundo. Eat Bulaga!